Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta? Okay. Tingnan natin kung ano yung energy ng person mo, ano yung ginagawa. Okay, kamusta ba siya ngayon? Ano ba yung nafe-feel niya? Ano ba yung gusto niyang sabihin sa'yo? Okay. Unahin natin siya, no? Siyempre, bago ikaw. Siya muna. Alamin natin kung ano yung nasa isip niya. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Nakikiusap po ako. Ito ay ang enerhiya ng kanyang person. Person nila, no? Ibigay po natin sa kanila ang tamang mensahe. Whew. Okay. Inshallah, makuha natin ang energy ng person mo para masabi talaga natin kung ano ba talaga yung nasa isip niya. I don't react when people mention you. Char. Okay. Parang siguro yung iba broke up, naglalayo na, wala na, hiwalay na. Pero sa tingin ko, meron pa rin isang kaibigan na parang naghahatid ng balita, something, yeah, may mga ganun na tao sa paligid, ano? Okay. So, di daw siya nagre-react. Pero feeling ko, churba lang to. Feeling ko, ay, imposibleng walang maramdaman ito. Tingnan natin ang next. You speak to me through music, told you. Diba? Ibig sabihin, may mga bagay na nakapag-alala pa rin sa kanya. Yung mga gusto mong music, yung gusto ninyong, yung time na naging kayo, naalala mo siya. Ay, yung, halimbawa, pina, pinakanta yung parang, hindi ako masyado marunong magkanta eh, pero ano bang music na maganda? Uh, parang, halimbawa, hindi ko kaya, hindi ko kaya. In that time na parang naglumago yon or, or parang gusto nyo talaga yung music na yon, naalala ka niya. Okay? Pero meron din something na parang music, tinatamaan siya, parang message para sa'yo. Alam mo yon, yung feeling na kung ano man nararamdaman niya. Okay? Maaring kumakanta yung person mo, possible, mahilig sa music, okay? May mga ganon. Okay? Oo. Oops. I reply our conversations over and over. So, tingin ko ay talagang, mm, lumabas lang dito, sumama. Sometimes I stay awake thinking about you. Told you, sabi ko sa inyo, kunwari lang ito. Kunwari lang yan mga langga, mga boss ko, ang inyong persona, char-char na parang walang pakialam, ano. Pero sa totoo lang, hirap na hirap silang magkunwari. Okay? Nahihirapan silang magkunwari kung ano ba talaga ang kanilang nararamdaman. Okay? Tingnan natin, kalkalin pa natin yan. Sa mga naghihiwalay muna tayo, okay? O, tumalon ha, nakita nyo naman.
King of Wands, gustong makipag-ayos, gustong may taong lalapit sa'yo or pupunta, maaaring babae o lalaki yan, basta may taong pupunta sa'yo. Okay? At sure na sure na po ito sa kanyang desisyon. Wow! Sigurado na siya sa kanyang desisyon. Kung maaaring dati nasaktan ka niya, um, gusto niyang bumawi. Pagbawi, magmamadali ito. Nagra-rush ito. Baka akala niya meron ka ng iba. Baka akala niya may lalaki ka na or babae. Kung lalaki ka, nanonood ka. Oh, magra-rush na siya. Meron siyang regalo for you. Okay? Nakikita ko parang liligawan ka nito. Told you. Umiiyak ito. Umiiyak. Gustong bumalik sa'yo, umiiyak. Okay? Maniwala ka sa akin. If ever malayo yan na destino pag nagkita kayo, grabe. Kung hindi man yan iiyak, mararamdaman niya talagang durog na durog siya. Okay? Kasi gusto kanyang balikan. Nagsisisi siya, bakit niya nagawa yon. Okay? Sorry sa mga iba, yung mga sinasabi ko na parang hindi nila sinasadyang masaktan ka. Yung ano, meron kasing mga tao, uh, para sa pagpapaliwanag lang ako sa mga taong uh, hindi nila sinasadyang nasaktan, nasasabi ko yon. Kasi po, may mga tao pong na hindi nila sinasadyang saktan ka, hindi yun intentionally, kasi ayaw ka rin, ikaw yung parang ayaw nilang mawala ka. Nag-try sila, oo. Intentions yun ng pag-cheat. Nandun na tayo. Pero sila yung mga taong nag-try, pero wala silang planong masira ka. So, yung iba kasi nakakatagpo ng mga gin- ginayuma. Halimbawa, nag-try sila, naglandi sila, pero yung palang taong nalalandi nila ay marunong sa mga gayuma or, or any kind na magic. Okay? Nakuha niyo ba yung punto ko? So please, huwag kayong magalit, huwag kayong ma-offend kung sinasabi ko minsan na parang hindi niya sinasadyang, sinasadyang ma-, masaktan kayo, di ba? So ibig sabihin, may konsensya itong tao na ito. Pag sinasabi niyang hindi kita sinasadya or hindi ko sinasadyang saktan ka, may konsensya ito, mabait ito. Okay? Four of Wands. Oy, nako. Willing to makipag-ayos. Sinagot ni Four Wands. You see, sinagot ni Four Wands si ano, si King of Wands. So, ano yung Three of Swords? Three of Swords ba yun? Oo nga, Three of Swords. Huwag tayong magpatumpik-tumpik. Talagang maraming magkakabalikan this New Year or itong November, December. Itong buwan na ito, napakaganda. Full of love. Promise, may isang taong humahanga sa'yo kung single ka or kung hiwalay ka, mag-, magkakaroon ka ng bagong panimula, panimula kasi sinandyan si, si The Sun. Ito yung person mo. Okay?
So, tingin ko ha, tingin ko kung hiwalay kayo, yan ang nararamdaman niya. Gusto niya bumalik sa'yo. Okay? Gustong-gusto niya talagang bumalik. For sure. Okay? Okay? At ang gusto niyang bumalik na gusto niyang maipakita sa'yo, proud, magiging proud ka sa kanya, para meron siyang gustong patunayan. Okay? Siguro binibigyan ka, binibigyan mo ito, ini-spoiled mo, tapos ngayon this time, gusto niyang bumawi sa'yo na siya naman yung may bibigay sa'yo. Okay. Lagi hindi siya makatulog, hindi siya maka, ano, parang, ano siya, ano bang tawag dito? Yung balisa. Okay, balisa yung person mo. Okay, sa mga nagsasama naman, tingnan natin sa mga nagsasama. Ano yung mga nagsasama na ito? Oh, wow! Something mabilis na blessings nakikita ko. Willing mag-sorry, willing. Ikaw yung happiness ng person mo sa mga nagsasama. Alam ko hindi siya masyadong, um, ano ba tawag dito? Yung showy. Hindi siya masyadong showy sa'yo. Okay? But sorry, some of you may na-spell po, nagsasama, nang lalamig ba yung person mo? Uh, may pagbabago about sa sex, hindi ganun kaano. Pero minsan nag-overthink yung person mo, ano, tinatamaan ito. Okay? Pagdating naman sa Wheel of Fortune, aha, natatakot lang siguro ito mapahiya sa iyo. Sa mga nagsasama. Okay? Tingnan natin. Ace of uh, Pentacles. Oh. Okay. May problema ata ito sa trabaho. Maybe career. Um, pwede rin na parang ano ba? Yung boss niya, may kinainggitan ba yung person mo? Or, alam mo yun? Something na meron siyang transactions na parang urong-sulong siya. Sana mag-go siya kasi parang nakikita ko naman may something outcome. Okay, so gusto kanyang lambingin. Siguro magta-travel kayo, magkikita, magkakaroon po kayo ng parang ganon. Family, bonding, travel, basta ganon, makikita ko na parang mag-e-enjoy kayo. Okay? May pagbabago. Kung hindi po siya malambing dati, ngayon this time, magiging ganon siya. Wow, ang ganda. Okay? Sa mga nagsasama ha, may pag-asa pa rin niya magbago. Maniwala ka, may magkikita, may maggagano, magmi-meet. Possible this, this uh, week, magsisex kayo, or basta meron at meron. <laughs> Alam ko masaya kayo pagdating sa mga ganyan, ano. Mag-ready kayo, maligo <laughs> kayo ng maayos. <laughs> Okay? So, doon naman tayo dumako sa inyong reading, mga love ko, mga boss ko. Sa inyo naman tayo. Kamusta naman kayo? Kamusta? Kamusta yung energy ninyo? Okay, napagod ba kayo? Nakapahinga? Uy, please lang, yung mga wala namang pagseselebrasyonan sa, sa mga namatayan, wag na. Ma- mag-stay na lang kayo sa bahay. Dagdag lang kayo sa traffic. Ano?
Mag-stay na lang kayo sa bahay at manood na lang kayo ng mga ating uh, pangpaswerte or kung ano man yung mga guidance dito sa tarot. Manood na lang kayo sa aming channel. <laughs> Okay? Pang mga single dyan. Diba? Or yung magkalayo kayo, long distance kayo, hindi kayo magkasama, magstay na lang kayo sa bahay at linisin ninyo yung bahay ninyo. Okay? Dahil sa November two, nako, talaga naman. Malakas po ang power na yan, maraming angels. Kasi susunduin nila po ang mga bumaba ng ating mga mahal sa buhay. Okay? Linisin ninyo po yung mga bahay ninyo. Okay, eto yung energy mo, Six of Cups. Pagbukas ito or this week possible. Wow, may bonding-bonding mangyayari nga. Siguro mga, mga ano ba to? Mga ano bang tawag? Family reunion. Siguro dahil ito. Yan. Okay, may inaantay ka atang possible na mangyayari. Good job. Ang ganda ng reading mo. Go mo lang yan. Ngayon, nagpapahinga ka, magpahinga ka daw. Kailangan mo ng full of energy na positive. Okay? Bawasan ng pagtaray-taray, ha? Bawasan ang bugnutin, bawasan ang katamaran kasi baka maudlot ang swerte. Okay? Tanggalin nyo na yan. Okay? Um, Eight of Wands, sinagot. Sino yun? Six of Cups. Uh, si Justice, the Tower. Tanggalin mo yung pag-overthink mo. May, yung iba siguro sa inyo hindi nakakatulog. The Emperor, sinagot ni Six of Pentacles. And Ten of Cups, wow! Bibili ka ata ng bagong bahay o nag-ayos ka ng bagong bahay. Ganda. At Five of Wands. Mangyayari to. Hindi man ngayon, kung sa tingin mo nag-iipon-ipon ka pa, kung hindi pa mangyayari, magkakaroon ka pa rin ng uh, kapanatagan at mangyayari pa rin itong pangarap mo. Okay? Napakaganda po ng reading ninyo, mga love ko. Maganda. Maganda. Sobra. Five, oh, nandito si Ten of Cups eh. Siguro yung iba sa inyo may mga magulo lang uh, family issue. Okay? Tingnan natin. Ano yung oracle deck ninyo. Ano to? Spaceship. Don't be afraid to sing. Ah, okay. So, pero kung mga <laughs> wala kayong boses, huwag na kayong kumanta. <laughs> Parang awa nyo na, wag na. <laughs> Take your time sa, siguro sa family, ganon, bonding, effort, relax, di ba? Tingnan natin, paano pa? Make the change. Oh, di ba? Something new. Lumabas, lumabas ka dyan sa, sa, kumbaga, sa comfort zone mo. Okay? Siguro yung iba sa inyo natatakot lang, di ba? Yung mga ganon. Ending R N V, ano to? Inevitable. Sorry, hindi ako masyadong English, pero sa nakikita ko, parang Nagmumuni-muni ka doon at parang willing kang i-let go yung mga negative na nangyayari sa inyo. Okay? So, sa nakikita ko, siguro ang iba sa inyo, long distance relationship. At tingin ko mukhang nahihirapan ka dahil malayo kayo sa isa't isa. Okay, nakita natin doon may barko. Okay, may barko dito. So, parang tinitingnan mo siya, tinitingala mo siya, or di ko alam kung balak mo mag-abroad, possible, or yung person mo abroad yan, okay? Something maganda naman siguro yung kalalabasan, okay? Dahil dito maganda ang sagot eh. Okay, mga love ko, maganda yung mga sagot sa inyo ng cards ninyo ngayon. Pagdasal nyo yan, itong week na ito, itong, itong araw na ito, bukas paggising ninyo ay isang magandang araw ang bubungad sa inyo, may tatawag sa inyo, may isang taong gustong-gusto nyong makausap, babalik sa inyo. Okay? So, magdasal kayo lagi, always. Okay. So, saan na tayo? Wait lang, pakita ko yung Facebook account ko. Kunin mo yung cellphone ko sa Bilisan nyo dyan, bilisan nyo. Hindi na paglaro. Ikaw ang nag-ano ng kinig dyan. Aha, i-flash mo yan. I-flash mo. Diyan, yan, pindot. No, no, pinipindot yan. Isa lang, isa lang, isa lang. Yan. Bilisan mo na ilagay mo dito. Bantayan mo tapos. Pag, pag puno na yan, patayin mo, pindutin mo ulit. Antayin mo lang puno. Bantayan mo muna. Kailangan nakatakip yan na. Marunong ka ba niyan? Oo, yan. Dapat ganyan. Okay na yan. Patayin mo na. Umalis ka na. Okay, ito ang aking Facebook account, mga boss ko. Pasensya na, ang dami kong gawa ngayon. Talagang sinisingit ko lang kayo. Ang dami pang nakapila sa labas. Pati online ko ang dami. Um, in August three po yan. Teka lang, wait lang. Zoom natin. Teka lang, blurred. August three po yan ang aking Facebook account. seven seven one react po. ninety-nine comments. Yan po ang kanyang fake cover. Yan po ang aking Facebook account. In-upload po yan ng June four. Okay? Uh, four seven seven ang kanyang react. fifty-eight ang kanyang comments. Okay? So, maraming maraming salamat po. Quick message lang, basahin natin sa ating mga mahal na, ay, sorry, client.
Ma'am, sobra po ako nagpapasalamat sa iyo. Grabe. Ah, kagaya rin po ng iba, gusto ko pong makabawi sa iyo. Okay na po kami ng asawa ko at ang biyenan ko. Ang daming blessing po nung dumating sa akin simula nang nagpaalaga po ako sa iyo. Sorry. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong na ibinigay mo sa akin, ma'am. Halos hindi ko na po talaga alam kung sino ang aking tatakbuhan hanggang sa nakita kita. Okay, marami pa siyang sinabi pero na dahil nagmamadali tayo, marami pang nakapila mga boss ko, mga madam ko. Sana maintindihan ninyo yan. Kung gusto nyo pong lumapit sa akin, kailangan pong magpa-reading muna. O F W online, yung face-to-face natin, pang Pilipinas lang po yun. Naintindihan? Okay po, ingat po kayo. Maraming salamat. Ciao.